Siya ay anak ng isang kasambahay na nabuntis ng isang mayamang Chinese and then pinalaki sa isang farm, tapos nag-aral sa bahay, wala siyang kakilala mga kaibigan, and then isang araw, bigla na lang siyang naging mayaman. Are you willing to undergo a lie detector test?
Yes po, Your Honor.
Para paiksin natin dito, ma'am, Madam Chair, sa lahat ng mga sinasabi mo, especially dito sa na ikaw ay love child, na hindi pinag-usapan ng tatay mo, everything about you.
What's up, mga kayon? Welcome back pa rin syempre dito lang sa JomALoneTV. Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.
Senator Raffy, you have the floor.
Good morning, Mr. Chair, Madam Chair, Senator Win Gatchalian. I've seen the transcript of the previous hearing in this committee pertaining to the investigation being conducted, and I saw also the videos wherein lumilitaw para bang teleserye itong buhay ni Mayor Alice Guo. Blockbuster to kapag ito ay ginawa nating teleserye kasi fairy tale eh. Siya ay anak ng isang kasambahay na nabuntis ng isang mayamang Chinese and then pinalaki sa isang farm, tapos nag-aral sa bahay, wala siyang kakilala mga kaibigan, and then isang araw, bigla na lang siyang naging mayaman. Unlike sa Cinderella, eh, merong tinatawag na prinsipe na sumalo sa kanya. Dito, it seems to me that she did it on her own. Maraming butas po ako nakikita dun sa narrative ni Mayor Guo. Nag-attend ako dito ngayon para bubutasan ko po. Marami po mga butas doon sa mga statements ni Mayor Guo. Hopefully, I have some few questions na kailangan niya masagot. Kapag hindi niya masagot, doon makikita na meron po siya talagang itinatago. Hindi po kapani-paniwala. Marami din po ako, Madam Chair, na request sa committee na ito ipapatawag. Unang-una, ipapatawag po natin ay yung pong midwife na nagpaanak sa kanya. Pangalawa po, nung magpa-file siya ng late registration, sino po doon kung saan siya nag-file ng late registration ang tumanggap. Pangatlo po, Madam Chair, gusto ko pong patawag yung barangay chairman na kung saan nandun yung kanyang farm. Kasi siyempre, if you have a farm and it's not a backyard farm, it's a commercial farm, you need to get a permit para ma-aprobahan yung farm na yon. You have to get a sanitation permit, etc. Nais ko rin po patawag yung mayor na nag-endorse sa kanya, na nag-last term na, and she was endorsed by that mayor to take his place. So, siyempre, si Mayor, I'm sure, hindi naman siguro niya endorse itong si Mayor Guo kung hindi niya kakilala. Patatawag din po natin yung BIR. Patatawag din po natin yung mga suki niya na pinagbebenta niya ng baboy. Patatawag din po natin yung mga tauhan niya sa farm. Kasi sabi niya lumaki siya sa farm and she worked there for so many years or managed the farm for so many years. And of course, hindi naman niya pwedeng i-manage yung isang commercial farm all by herself. She has to have a lot of people. And who are those people? Hindi naman pwedeng sasabihin niya, hindi ko kilala yung mga taong yon. And of course, dapat marunong siya magkapampangan. Matanong ko lang muna, Mayor Guo, marunong ka magkapampangan?
Magandang umaga po, Senator Raffy, Madam Chairman Senwin.
Yes, Mayor Guo.
Ditak la mu po yung aking Kapampangan po.
Hindi klaro.
Hindi po, konti lang po yung alam ko po, konti lang po.
Kaunti lang po.
Okay. Yun nga yun eh. Matagal ka sa Tarlac at nakahalubilo mo yung mga tauhan mo and all of these people that work under you, of course, they speak Kapampangan. And I'll tell you, I lived in Zamboanga only for 2 years, from kinder to grade 1, and yet, natuto ako magsalita ng Chabacano. And it's unbelievable on your part, and you live in that place up to now, and dealing with people with your staff sa farm mo, at hindi ka natutong magkapampangan, konti lang. Ako, malawak ang Chabacano ko. And I only lived in Zamboanga for 2 years. At a very early age. In your case, from start hanggang ngayon, nasa Tarlac ka na ang primary language doon ay Kapampangan, and yet konti lang. That's unbelievable. That's very amusing. Tell it to the Marines, sabi pa nga nila. So mamaya po, Madam Chair, marami akong katanungan na sigurado kong pagpapawisan itong si Mayor Guo.
Yes, Sen. Raffy.
Bigyan po natin siya ng tissue at saka panyo. Maraming salamat po, Madam Chair.
Salamat, Sen. Raffy. And at the proper time, bago tayo mag-suspend ng hearing mamaya, iimbita nga ng chair sa ating COMSEC yung mga dagdag na resource persons mula po sa private sector, mula sa local government, sa mga national government agencies din.
At pero para dun sa nais itanong mamaya at sa tumanggap ng late registration ni Mayor, we actually have here in the hearing today and can be questioned also later yung local civil registrar po ng Tarlac. So salamat po sa opening statement. Comsec, paki-acknowledge yung ating mga resource persons at pasumpain yung mga hindi pa nanumpa nung nakaraan. Salamat, Comsec, at sa lahat ng resource persons. So, yes, Sen. Sherwin.
Madam Chair, may I inquire from the committee secretary? I also move to invite several personalities, yeah, namely Jonathan Mendoza. He is the supposedly spokesperson for Zone U1. He actually came out in an article by Rappler. May I know the status of that invitation?
We actually sent the invitation to him, but we did not receive any reply from them.
Okay. And we also invited a person, I don't know if I'm pronouncing this correctly or the spelling is correct, Ji Chu Chan. He is allegedly the bridge between Mayor Alice Guo and Hong Sheng. I don't know if that person is even...
Your Honor, we were not able to trace the address of that person.
Maybe we can request Mayor Alice Guo to furnish the committee the whereabouts of that person and also the contact, since apparently she has been liaising with this person. And then you also mentioned that Mr. Walter Wong is currently a PDL. Nakakulong siya. And he was part of the raid that was conducted by PAOCC. That's the reason. That's the reason why he's detained. Tama po ba, Usec Gilbert? Can you confirm that?
Usec Cruz, please.
Yes, Madam Chair.
All right. Thank you. Thank you, Madam Chair.
Thank you, Sen. Sherwin. And at the proper time, the chair would accept a motion from the good senator with regards how we can secure the participation of Mr. Mendoza in the hearings, if the good senator desires. And ito nga po, during the hearing, maitatanong din natin, kasama ng maraming tanong, no, kay Mayor Alice Guo, yung whereabouts ni Mr. Ji Shu Chan. So, if we can begin continuing questions kay Mayor Alice. Mayor, napakinggan namin yung inyong interview kay Ms. Karen Davila. But I have to ask some of the questions again because it is important that you answer them, Mayor, under oath. Sa sarili nyo nga pong salita, private life ninyo ang mga tinatalakay dito, pero sana rin po naintindihan ninyong hindi maritesan ang pakay ng Senado.
May Pogo mega complex sa likuran ninyo at nabigo kayong gampanan ang tungkuling bantayan ang bayan ninyo bilang opisyal ng ating gobyerno. Sa halip, napakalalang mga krimen at kung ano-anong kababalaghan ang nangyari dyan at maraming indikasyon na ang rason kung bakit tayo nakarating sa puntong ito ay kayo. Trabaho po naming alamin ang ugat ng ganitong kasahol at organisadong kriminalidad. Trabaho po naming ilabas ang katotohanan dito. And as a fellow public servant, inaasahan kong sang-ayon kayo dito. Ayon po sa inyong interview, hindi ka lumaki sa nanay mo. Nung nakaraang hearing, sinabi niyo po, at verbatim ito, quote, "Ang nanay ko po si Amelia Leal," close quote. And we flashed this video earlier. Sa TV interview, nung tinanong ka ano ang pangalan ng nanay mo, ang sagot niyo po, quote, "Nakita ko po doon sa birth certificate ko po yung pangalan po ng aking ina," close quote. Tama po ito? Ano po?
Madam Chairman, opo.
Okay. At nakita mo lang ang birth certificate mo noong 2005 dahil ito ang taon ng iyong birth registration, correct?
Madam Chairman, unang-una po, hingi po ako ng pasensya po sa inyo nang hindi po ako nakasagot po nung nakaraan po ng hearing. Sorry po, kay Sen Win din po. Medyo natakot po ako nung nakaraan kasi hindi po ako sanay na marami pong tao, marami pong cameras. Pasensya na po. Opo, nung 2005 po, when I was 19 years old po, hinanap ko po yung birth certificate po sa tatay ko po kasi kukuha po ako ng mga lisensya at passports po, hiningi ko po sa kanya.
Alright. Sa makatuwid, yung sinasabi mo ay ang pangalan sa birth certificate ay ang iyong birth mother, correct? Yung birth mother na kasambahay na iniwan ka di umano matapos ka iluwal.
Madam Chairman, opo, yung biological mother ko po.
Alright, yung biological mother nyo. Mayor Alice, I actually have a copy of your birth certificate at mayroong pangalan dito. Ang pangalan ay Amelia Leal. Ito po ba yung iyong totoong ina?
Ay, Your Honor, yung ina ko po, hindi ko po siya nakasama po akong lumaki. Kaya kung ano po yung sinabi po sa akin ng tatay ko po, siya po yung biological ko pong mother.
So, yung biological mother nyo ba, itong si Amelia Leal na nasa birth certificate nyo?
Nakita ko po sa birth certificate ko po, Amelia Leal po, na sinabi po sa akin, kasambahay po nila noong unang panahon po.
Teka po, so si Amelia Leal ay yung kasambahay?
Amelia Leal po, siya po yung biological mother ko po at siya po yung kasambahay po nila tatay ko po.
Okay, so yung biological mother nyo ay itong si Amelia Leal na nasa birth certificate nyo at siya yung kasambahay ni natatay mo dati. All right. At this point, friends, may I also put on record that the information here is information about an individual who is an officer of a government institution relating to her position, considering that citizenship is a requirement of public office and the position of mayor, and is therefore a recognized exception to the Data Privacy Act. Sinabi niyo po, Mayor, na nalaman mo lang ang pangalan ng tunay mong ina nung nakita mo ang birth certificate. So sinasabi niyo, ang tunay niyong ina ay itong si Amelia Leal.
Your Honor, opo. Biological mother ko po.
Biological mother at kasambahay noon ni tatay niyo.
Opo, sabi po niya sa akin.
Sabi po ni tatay niyo sa inyo. Mayor, sabi niyo po na kayo lang ang anak ng nanay at tatay niyo. Tama po ba?
Your Honor, lumaki po ako sa farm. Lumaki po ako na ako po mag-isa. Yung tatay ko po, meron po siya ibang partner. Hindi ko na po alam, Your Honor.
May ibang partner si tatay niyo, pero kayo lang ang anak ng tatay at nanay niyo.
Your Honor, yan po ang understanding ko po.
Yan ang understanding niyo. So presumably, kung may mga kapatid ka, sila'y half-siblings at iba ang nanay nila. At ang nanay nila ang legal wife ng tatay mo?
Ang tatay ko po, meron pong tatlong kasama.
At yung sa tatlong kasama, may mga anak si tatay nyo. So half-siblings nyo.
Opo, Your Honor.
So, yung isa sa tatlo ang legal wife ni tatay nyo.
Your Honor, ay tingin ko po, kasi hindi ko po sila kasama po lumaki.
So pero ang sinasabi nyo, hindi si Amelia Leal ang legal wife ni tatay nyo. Pero siya ay nanay nyo at siya ay kasambahay ni tatay nyo dati.
Yes po, Your Honor.
Okay, ito pong problema ko, Mayor. I also have copies of the birth certificates of Sheila Leal Guo and CMN Leal Guo.
Okay. I note that the information contained in these documents is necessary to present in these hearings for the Senate to properly carry out its authority to conduct investigations and ferret out the truth behind these issues we are confronting, thus constituting an exception to the Data Privacy Act. However, out of an abundance of caution, niredact po namin yung ilang portions ng birth certificates ni na Ms. Sheila Guo at Mr. Siemen Guo dahil hindi sila public officers. Ngayon, sa mga dokumentong ito, pare-pareho kayo ng nanay niyo ay si Amelia Leal at ang ama ninyo ay si Angelito Guo. So, sa totoo, tatlo po ba kayong anak ng nanay at tatay niyo?
Your Honor, hindi po ako yung nag-prepare po ng birth certificate po nila. Kaya wala po akong idea po. Natanong ko rin po sa tatay ko po, after po nung last Senate hearing po, tinanong ko po sa kanya kung kapatid ko po ba yung dalawa. And he said yes po.
Alright, so kinonfirm ni tatay nyo na sina Miss Sheila Guo, Leal Guo at Mr. Siemen Leal Guo ay mga kapatid nyo.
Yes po, Your Honor.
At kinonfirm nila na mga kapatid nyo sila.
Kinonfirm po sa akin ng tatay ko po. Naitanong ko po sa kanya.
Alright. So, base pa rin sa mga dokumentong ito, una yung birth certificate nyo at ngayon yung birth certificate ng dalawang kinonfirm ni tatay nyo na kapatid nyo. Paano po yung iniwan ka ng nanay mo nung pinanganak ka ng 1986, pero siya pa din ang nanay ng kapatid mong si Siemen na pinanganak naman nung 1988?
Your Honor, hindi ko po nakita yung birth certificate po nila at hindi rin po ako yung nag-prepare po. Wala po akong idea po doon sa birth certificate po nila.
Madam Chair, pwede makasingit?
Yes, Sen. Raffy.
Kasi during the last hearing, she did mention na siya po ay a love child, right? Okay. Pero alam mo ba na kasal yung father mo at saka mother mo?
Naitanong ko rin po sa kanya, sabi po niya sa akin, hindi po sila kasal.
Bakit nakalagay sa birth certificate na kasal? Married October 14, 1982, Angelito Guo and Amelia Leal.
Sen. Win, wala po akong idea po doon sa birth certificate ko po nang hindi po ako yung nag-prepare po ng birth certificate ko po.
You did not prepare the birth certificate. Okay, andun na tayo. Pero at least you should have asked your father na bakit ganito. Sabi mo, kasambahay siya. Eh kung kasambahay siya, eh bakit kasal kayo? Bago ka pinanganak, kasal na sila. And then lumilitaw sa birth certificate, kasal din siya. Iba-iba yung date ng kasal ng father mo dito sa mother, supposedly mother mo. So parang twice kinasal yung mother mo dito kay Amelia. Hindi mo ba tinanong sa papa mo yung discrepancy? I would have asked it, especially ikaw, mayora ka na.
You didn't ask that.
Your Honor, hindi po kasi namin pinag-uusapan po sa bahay regarding...
I don't think so.
Opo.
I don't think so. You bilang nasa public service na holding a higher office sa LGU, you would have been curious. Di ba? Kasi sabi mo, sooner or later, ito'y mauungkat, ito'y tatanungin sa akin. Kailangan ready ako sagutin yan. And I should tell the truth and you should have anticipated the fact na ikaw ay balang araw mapapatawag sa isang hearing tulad nito. So in this case, you are not prepared. Halatang may mga butas tong my statement mo kasi you should have asked your father, "Dad, eh kung ako'y love child, how come na kasal pala kayo ng nanay ko? Eh, tapos pa na yung sabi mo na nabuntis lang at pagkatapos ng mabuntis, tumakas na, yung umalis na yung nanay mo." Eh, hindi, lumilitaw dito. Eh, nagpakasal pa ulit yung papa mo sa mama mo. So, you should have asked that. "Come on, Dad, give me a break. Tell the truth. I deserve the truth, right? Mayora ka eh." Oh, you didn't ask that? I don't believe you.
Your Honor, yan po yung truth. Hindi po namin pinag-uusapan po sa bahay. Medyo sensitive po yung topic po, kaya hindi po talaga namin pinag-uusapan sa bahay.
But you're not interested about the history of you and your family. Well, that is very important. Sabi ko nga, tumatakbo ka at nasa public office ka. Diba? So, in your case, hindi niyo pinag-usapan. Are you willing to undergo a lie detector test?
Yes po, Your Honor.
Para paiksin natin dito, ma'am, Madam Chair. Sa lahat ng mga sinasabi mo, especially dito sa na ikaw ay love child, na hindi pinag-usapan ng tatay mo, everything about you, everything about your past, you're willing? This is voluntary though, and hindi naman to acceptable sa korte. Para dito lang, para naman to help you at the same time. Kasi kung nagsabi ka ng totoo, then it will help you na para malaman ng taong bayan na nagsasabi ka ng totoo. On the other hand, kapag it's the other way around, then dito malalaman na ikaw sinungaling na pwede kang makontempt ng committee and pwede kang makulong. Okay. Is that fair enough? Okay, last na lamang po, Madam Chair, and then I'll give it back to you. Madam Chair, siguro I would like this committee to invite the mayor, the previous mayor.
Yes, Sen. Raffy.
Sino ba yung mayor na kaibigan mo na nag-endorse sa'yo? I want it to come from you.
Ang former mayor po, si Mayor John Feliciano po.
John Feliciano. So, Madam Chair, invite natin si John Feliciano kasi base doon sa mga sinasabi ni John Feliciano sa publiko when he endorsed her to be his successor, sabi niya is a good friend, etc., etc. So, maraming alam si Mayor kasi hindi naman siguro endorse ni Mayor itong si Ma'am Alice Guo kung hindi niya talaga ito sapat na kakilala. So maybe the previous mayor, the ex-mayor can shed light about who really Mayor Alice Guo is. Salamat, Madam Chair. I'll give it back to you for later. Ang matatanong ko.
Salamat, Sen. Raffy. As the chair mentioned earlier, para sa susunod na hearing, iimbitahin nga natin yung kumadrona na nagpanganak kay Mayor. Yung mga tanong tungkol sa sinong tumanggap ng late registration, maitatanong na natin ngayong araw dahil nandirito ang LCR ng Tarlac. Imbitahin din sa susunod na pagdinig yung chair sa barangay na nagbigay ng permit para sa farm, si Mayor Feliciano nga. Ang BIR, unless, sorry, ang BIR nandito na rin. Ang mga naging suki ni Mayor Alice nung siya'y nagnenegosyo sa piggery nila, and then yung mga tauhan sa farm. So we will invite those additional resource persons, Sen.
One more, Madam Chair.
Raffy. Yes, Sen.
One more.
Raffy?
Yes, I wouldn't believe you kung sasabihin mo na naman sa amin dito na wala kang file ng mga empleyado mo sa farm at hindi mo kilala ni isa sa kanila on a first name basis lang. I wouldn't believe that. Kasi ako, ilan ang tao ko? I have 75 people working, di ba, sa akin, sa public service shows ko and all. I know each and every one of them, their names and all. Pero pag sabihin mo hindi mo kilala, then again, pagtatawanan ka na naman. Madam Chair, yung marriage certificate siguro ng father niya at saka ng mother niya, pwede rin siguro natin hingin sa civil register kung meron tayong kopya. Kasi sinabi rito na married eh. Married yung father niya at mother niya, maliban na lang kung kinasal sila sa China. Sa palagay mo, natanong mo ba, ano bang tawag mo? Papa, tatay, ano bang tawag mo sa father? Anong tawag mo?
Sen. Raffy, ang tawag ko po, Papa.
Papa.
Opo.
Okay. Natanong mo ba sa papa mo saan sila kinasal? O sa China ba o sa Pilipinas?
Sen. Raffy, ayoko po kasing hindi po yung pinag-uusapan po sa bahay po namin.
Okay.
Gawa po ng ayoko pong sisihin yung tatay ko.
Sige. Okay, sige. I understand.
And how I wish po na I have a perfect family. Kaso nga lang po, ganun po yung nangyari.
Okay. Yes, ma'am. So, Madam Chair, siguro hingin natin sa PSA yung marriage certificate. Kasi dalawang beses kinasal yung supposedly mother niya at saka father niya. So, pull out natin. Baka makakuha tayo mga important information doon sa marriage certificate ng both parents niya.
Salamat, Sen. Raffy. The committee actually already made that request at in a few minutes, meron po akong impormasyon tungkol sa tinatanong nating marriage certificate na yan.
Thank you, Madam Chair.
Pero at this point, Mayor Alice, so nakikita po na ito nga yung problema eh, no? You did not prepare your birth certificate, pero di maipagkakaila na butas-butas po yung birth certificate nyo. At lumalabas po sa pagtatanong po namin, eh, matatanong talaga, akala ko ba nawala yung nanay ninyo? Eh parang matagal naman yung relasyon nila nung tatay nyo. Tatlo ang anak. At by the way, iba po yun sa kwento nyo sa interview, no? Na napanood naming lahat. And here's another issue, Mayor, sa birth certificate na nagko-contradict sa kwento ninyo.
Your parents are listed nga as married. Meron pang date of marriage, no? Yung October 14, ito, 1982. Oh, date of marriage. Paano mangyayaring kasal sila kung sabi mo ang birth mother mo ay yung kasambahay sa bahay ng tatay at nanay mo?
Your Honor, yung biological mother ko po ay kasambahay po ng tatay ko po. Ako po, lumaki po ako sa farm.